Ilang araw bago ang Bilang Pilipino twenty twenty-five, tuloy ang pangangampanya ng mga kandidato sa pagkasenador sa iba't ibang lugar. Nasa Frontline Balitang yan si Maeanne Los Baños.
Ang espasyo ay para sa estudyante at hindi sa politiko.
Sinalubong ng mga raliyistang estudyante sa Bulacan State University ang mga kandidato ng Administrasyong Marcos sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kinwestiyon nila kung bakit sa B S U isinagawa ang press conference ng mga kandidato. Hinahaluan daw ng politika ang kanilang unibersidad. Sang-ayon naman dyan ng mga kandidato ng Alyansa, hindi rin daw nila alam kung bakit sa B S U idinaos ang press con.
Ang eskwelahan dapat ilayo sa mga politiko, dapat walang politics dito. Pero ewan ko kung sino ang naglay sa amin dito, we really don't know.
Sa Alyansa Rally and uh, while we reach the
Paglilinaw naman nila, hindi sa B S U gaganapin ang campaign rally ng Alyansa, kundi sa Bulacan Sports Complex.
Alyansa Rally, second to the last press con.
uh, papalapit na po ang halalan.
Samantala, natanong ang palasyo tungkol sa estado ni Camille Villar sa Alyansa.
At uh,
Hindi kasi binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos si Villar sa kampanya ng Alyansa sa Batangas at Cebu. Sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, gusto lang ng Pangulo na makasama sa gobyerno ay mga taong tapat sa taong bayan at tungkulin. Personal daw itong desisyon ni P B B M. Sa Cebu naman, suportado ni Governor Gwen Garcia ang pagtakbong senador ni Kiko Pangilinan. Ayon kay Garcia, matagal na silang magkaibigan. Naunang inendorso ng gobernador ang sampung pambato ng Administrasyong Marcos. Hindi kasama riyan si Camille Villar. Tuloy naman ang kampanya ni re-electionist Senator Bong Revilla. Nag-motorcade siya sa Bohol ngayong araw at namigay ng t-shirt. Nagdaos naman ng meeting de avance si senatorial candidate Rodante Marcoleta sa Philippine Arena. Kasama naman ni re-electionist Senator Bong Go sa paglilibot sa Parañaque si Jimmy Bondoc na tumatakbo ring senador. Sa eksklusibong panayam kay Boy Abunda, ibinahagi ni senatorial candidate Willie Revillame ang plano niya kapag nahalal siya. Kailangan daw ng bansa ng batas para sa mga mahihirap.
Dapat may batas tayo
Gagawin niya raw prioridad ang kalusugan at trabaho para sa mga mahihirap.
mahihirap. Dapat ibinabalik
Makakasiguro rin daw ang mga boboto sa kanya na hindi siya magnanakaw kapag naging senador na siya.
Bakit ako magnanakaw? Eh, sapat-sapat lang meron ako. Basta gagawa ako ng kabutihan para sa inyo. Gagawa ako ng tama para sa inyo. At ito ang pinaka-importante. Hindi ko kayo nanakawan, hindi ko kayo lolokohin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mahihirap.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.